Sino ba naman ang hindi mag-aakala na sa ganitong lugar ay may tinatagong ganda at linaw ng tubig na matatagpuan dito sa Liliw, Laguna.
So yung mga kalakwartya, nandito kami ngayon sa Kilangin Falls ng Liliw, Laguna. Tara, samahan nyo kami. Let's go!
So yung mga kalakwartya, dito kami ngayon sa Barangay Novaliches ng Liliw, Laguna. So dito uh, matatagpuan ang pinaka dinadayo na Kilangin Falls. So yung mga kalakwartya, si Kuya Jun ang TourGuide namin papuntang Kilangin Falls. Mga kalakwartya, uh, naalala ninyo kung napanood nyo yung pinuntahan namin sa Tanay Rizal, yung Mount Kulis. Si Nanay Merta ay sixty, magsi sixty year old. So, kasama namin si Nanay. Nay, anong pangalan mo ulit? Nay Merta. Ayan. Hi po kayo, Nay. So ito si Kuya Jun ay sixty-three. So lalakarin namin uh, from here papuntang Kilangin Falls.
one point eight kilometer.
So sabi po nila is thirty to forty-five minutes. Depende sa hakbang or lakad.
Pacing ko, pacing na.
So yung mga kalakwartya, di, wala pa kami sa kalahati pero grabe yung tarek. Papuntang ano, Mount Kilangin. Ay, Mount Kilangin. <laughs> Kilangin Falls. Ayun. <laughs> Nasanay kasi kami, papunta kami lagi ng mga mountain peaks. Bayan ng Liliw ay pahan.
Oh, paano ng Banahaw mismo?
Hmm.
So tayo ngayon, nasa hita na, mataas na eh.
Apo. <laughs> Yun po yung pinakasamit ng Mount Banahaw.
Mount Banahaw. Kung tawagin po yun, meron po tatlong summit yun eh. Unang Durungawan, pangalawang Durungawan, ikatlong Durungawan.
Hmm. Okay. So yung mga kalakwartya, naalala ninyo nung kami ay pumunta sa Mount Banahaw. So yung sinasabi ni Kuya Jun, yung Ay, Durungawan.
Yun po yung pinakatuktok.
So, yun yung pinakasummit niya.
Tatlo.
Pinakatuktok. Pero hindi namin napuntahan yun dahil ang pinuntahan namin ay yung Kinabuhayan.
Ayan. So yun po yung pinaka-jump off station papuntang Durungawan pag mahal na araw.
Ayun. Apo.
So, pero ka dito sa Liliw, may trail din kami ginagamit.
Ayan. Ang galing ni Kuya Jun, mga kalakwartsa. Biruin nyo, ah, si Kuya ay ilang years na um, nag
Almost six dito sa tour guiding sa Kilangin Falls. So aside from Kilangin Falls, huling climb ko nag-guide dito ng U P Mountaineers is twenty eighteen.
na. Since dito, ah, siya ang tour guide dito sa Kilangin Falls.
So, so na-assign ko.
So pangalawang akit na ngayon, pangalawang balik.
Balik.
Biro mo sixty, almost sixty-three year old na si Kuya Jun, pero mas mukha pa kaming kami yung hinihingal pero si Kuya Jun parang wala lang.
Capable Ingat. So, gusto niyo malaman kung ano yung, yung pako.
Parang go warm up lang.
Wow.
Po naman yung isang uri po ng orchids, ano, tawagin po naman namin is pakpaklawin. Kakaibang uri ng lumot na dito mo lang sa lugar na ito makikita. Ito po, ito.
Hmm. Ah, ito lumot po siya.
Uh, isang ikot ka dyan sa ano. Gusto niyo makakita ng wild blooms ng rattan.
Ratan po.
Oh, why? Ito po yan. Matinik na yan. Ito din po namin, ano?
Ito po ang dalu daluyan po ng tubig.
Daloy ng tubig. Sa ngayon po, walang dumadaloy, no?
Apo.
Ibig sabihin lang po, walang waterfall sa Kilangin.
Hmm.
Pag pumitubig yan, kahit hanggang dito na dumadaloy, meron pong waterfall na bumabaksak. So, yun po ang characteristic niya ang aming Kilangin Falls.
Mm. Apo.
Nagre-rely po siya sa tubig ulan. Pero yung bumubukal po sa ilalim, whole year round na, hindi na nawawala yun.
Apo.
So tayo po ay palapit ng palapit na doon sa tindahan, ano?
Mga kalakwartya, uh, ten to fifteen minutes, uh, malapit na kami papuntang Kilangin Falls.
Ito po ay African tulip.
Wow.
So ito po naman, sa pagkaalam namin, ang tawag ng mga local is Kampana Kampanaan.
Ang ganda.
Yellow bell or uh, angel's trumpet, yun po ang maaaring tawag doon.
Ang ganda oh.
Some say na ito daw po yung talampunay.
Apo.
Ah, so, ayun po ba yun?
Ganda oh.
Matindi po pala yan.
Marami pong courtroom, wala na po sa baba. So dito rin po kami nagpapakandak ng mga ihaw-ihaw, bawal na po sa baba para hindi magkaroon ng dumi doon.
Hmm. Tama.
So pag nagluto po kasi doon, mag-a-attract ng mga langaw yun.
Mm.
So yun mga kalakwartya, kung meron kayong dalang uh, mga pagkain na ginagamit pang ihaw, so meron sila dito. Ayan. Then uh, ito yung last station na uh, available ang C R. Ito. So before naman kayo makapunta dun sa Mount Kilangin Falls, sasabihin naman sa inyo ng tour guide, ito na yung pinaka last station na pwede nyong pag-C R-an kasi doon wala talaga. Anong tawag dyan?
Sampinit.
Sampinit o raspberry.
Wow!
Wild raspberry.
Wild. Di pwede ko na pagtikman?
Opo po.
Sarap.
Ang anghang, charis.
Ito po.
<chuckles>
Hmm.
So common
Ano po tawag dito?
sampinit po sa local.
Hmm.
In English po is uh, wild raspberry.
Parcha, oh. May patikim si Kuya Jun.
<chuckles>
So pangkaraniwan lang po tumutubo yan sa dito sa trail.
Sarap to. Para siyang ano, anong tawag doon? Yung <laughs> binibili na nilalagyan na asin.
Bayabas.
<laughs>
<laughs>
And yung mga guide is
Dito po, Kuya, Kuya Jun, uh, anytime pwedeng maka-encounter ng mga ahas.
um,
Nakakatakot din pala niya. Pagka, lalo pagkatagulan po, ano.
oh.
So yung mga kalakwarta, uh, pagka pupunta kayo dito sa, papunta doon sa Kilangin Falls. So ang may advice ni Kuya Jun, based dun sa sinabi niya sa amin, eh, much better kung uh, light lang yung mga dala nating gamit. Dahil uh, since thirty to forty-five minutes yung lakarin, uh, lalo na kung hindi ka sanay sa mga ganitong trekking, eh mahihirapan ka papunta doon. So yung mga kalakwartya, uh, meron ditong mga pwedeng pag-stayan o cottages kung tawagin. So kung may mga dala kayong gamit o foods, ano meron dito? Meron din dito. Ayan. Diyan na po yung pinaka main attraction na falls.
Medyo nakatago siya, nakatago.
Apo.
Wow!
Wow! Ang linaw ng tubig!
Wow! Ang linaw ng tubig. So yung mga kalakwartya, ah, sa kasamaang palad, yung ginagamit kong GoPro na pang tubig, pang tubig ko sana, biglang hindi siya gumana kasi sa biyahe gumagana pa. Pero pagdating namin dito sa may Kilangin Falls, ah, dun sa pinaka entry area, eh biglang hindi siya gumana, nagkaroon siya ng software error. Hindi ko alam kung bakit hindi siya gumagana. So, hindi ko, hindi ko sa inyo maipapakita kung gaano kalinaw yung tubig. Pero guys, ah, pagka nandito kayo, grabe, sobrang linaw ng tubig. In ang linaw ng tubig. Kung makikita nyo sa camera, nagkukulay asul na siya. Dito lang yan sa Kilangin Falls ng Liliw, Laguna. Grabe, the best.
So mga kalakwartya, nandito kami ngayon sa Kilangin Falls ng Liliw, Laguna. Tara, samahan niyo kami. Let's go!
I see that look in your eye. You're tired of all of the lies. But I have a message for you, and I'm gonna tell you the truth. We know change is inevitable, but it doesn't always make sense.
Ka, lubog ka. Grabe, ang linaw!
But with eyes open and with hearts full, we can make family out of friends. Stay, I want you to stay. Stay, I want you to stay.